Clearing operation ngayong araw, Lunes. Ayan.
Sir, balinghoy, sir.
Yo, welcome back my channel. Ayun, good morning mga kabagat. Punta tayo ng ano, ng palengke. Lalakad-lakad tayo rito. Lalakad-lakad tayo sa umagang ito. Ayun, tara. Ayan, dito na tayo. <clears throat> Hay, aga.
Mukhang mahina yung ano. Mukhang mahina tirada. Ah, kanina pa. Pagod na. Tapos na. Magkano sa liempo?
330.
330. Kailangan. Bali ano lang, bali 300 lang.
May na.
Ah, kahati, kuya. Wala. Uy. Kala ko nawala eh. Oh, ate, ikaw na. Magkano kilo sa baboy?
310 na alam.
Oo. Magkano? 310? Huwag mo na suklian yan.
200.
Oo. Chapin mo lang ng maliit. Eh, panlaga ko yan. Kunti, maliit lang.
Oo. Ito. Ay.
Ayan, oo. Pwede yung ganyan. Yan.
Thank you. Masilaw.
Mainit.
Mainit.
Ah.
Mainit.
Oo. May bago nang labas ngayon na Realme ah. Yung 7i ba yun?
Hayaan mo yun.
Di ba sa'yo 5i lang yun sa'yo, di ba? Maganda, malinaw naman, di ba? Linaw-linaw nga eh pag pinapanood.
Oo.
Sigang sa miso, ulo.
Kahapon nandito ako, wala na talagang tinda na ano, isda.
Paubos eh. Marami.
Talaga. Ngayon marami na naman, no.
Marami. Saka matumal ngayon, walang tao.
Oo, yun na naman nga.
Yelo naman ang mabenta nito.
Ha?
Yelo.
<laughs> Yelo pa. Pang ano?
Ang yelo ng isda.
Pang yelo ng isda. Bibili muna ako dito na ano, gulay.
Kain na natin kain.
Wala akong load.
Bye. Oh. Dito ka. Clearing operation. Sukli ko, bye. Oh.
Uy! Uy, ano yung gulay namin? Oh, ito, karot, bili na ito, mura-mura, oh.
Ikay-clearing na to.
Oh, pati kamatis dito.
Magkano kilo?
Isali mo, ha?
Magkano kilo?
75 lang. Oh, di ba? Mura, nagmumura yung bumibili.
<laughs> Nagmumu. Pamahal daw ng pamahal. Ayan na tayo eh. Cut muna, cut. Kasi sabi niya pamahal, pamahal.
Cut mo na.
Cut. Ulit tayo, ulit.
Buti pa mga gulay, nagmamahal.
Oo.
Eh, yung ano, yung nagba-vlog, nagmamahal ba?
Yung tao.
Hindi na.
Hindi na rin. So, nagsasawa na sa pagmamahal.
Sobra-sobra na ba?
Oo. Ito si Binloy. Magbibili na rin to ng ano eh.
Saan?
Gulay. Nakapesil.
Nasali mo ba sa mga pangarap niya?
Ayun.
Sa inyo, sir. Pechay.
Pitsay ba to?
Yes, pechay.
Kunyari lang yung nagtanong pa na pitsay. Alam na na pitsay pero tatanungin pa kung pitsay.
Pechay ba to?
Magkano to? 10?
Ano lang, 30?
Magkano?
20.
20 ba? Ah, wala na talagang 10 ngayon, no?
Wala na, 10-10. 20-20 na lang.
<laughs> Buti pa, isa na lang yung bumababa ngayon.
20.
Yun. Ay, wag. Ayan na naman tayo, aga-aga eh. Ang ingay mo eh. Mamaya na. Mamaya na, wag ka na muna maganyan. Mamaya ng hapon. Nagpapaakyat pa tayo. Bye. Kasama ka, bye. Gusto mo? Ay, basta. Kailang? Te, pasaya.
Kaya kahit mahal ang gulay.
Nuay sin. <laughs> Kumakain ka ba ng gulay? Sige, pangitain mo, bay. <laughs> Importante.
There. Hi, fans!
Asan na ba yung CCTV mo?
Sasabihin, hi fans, wala pala kaming fans.
Ah, walang pants.
Walang fans, hi fans.
Oh, Saipan. Taiwan. Anong binibilang mo?
Magkano yan? 290. 280 na lang.
Mukhang nangingitim ka ngayon.
Nakarating ko lang. Galing Bicol.
Kumusta na doon? Ano nangyari doon?
Oh, kaya,
Ano nangyari doon? Ubos?
Oo.
May biyahe ba? May biyahe ba?
Wala.
Ano, nag-ago?
Nagayos ko sa cargo.
Oh. <laughs> Oh. Naghatid ka yata ng tulong doon, ha? Hindi, naghatid ka ng ano? Siyempre, mahirap doon, no? Yung bahay nyo.
Okay din. Te, wala kang bilhin, te.
Ba't nangitim ka? Mainit doon?
Wala yan.
Pero bagyo.
Oo.
Kaya tayo tinda. Kaya matakbo ah. Wala ba kayo?
Pero may alipungan na ako, ayan oh.
Meron sa gilid ko.
Bek! Wala kang biyahe ngayon? Wala kang biyahe ngayon? Balbon. Mukhang kumakain. Ha? Ah, dyan pala yan. Pati yung kay Nonoy nga, ano pala, paggising ko kanina alas 4, ba't wala dyan? Yung pala, andun sa kay Kuya Arthur loob.
Doon niya pinasok?
Oo.
Eh, kain dyan lang muna.
Alam na alam na ng tao no na ano, clearing operation ngayon, wala na eh, no?
Eh, sinabi rin ng mga barangay.
Pati sa mga Facebook din eh. Mayroon na nakaano sa Facebook eh, nakatag eh. Ay, imposible na yan ang iba ay sasabihin. No? Ano, hindi namin alam, ah, hindi na talaga maniniwala sa yung ano, yung naninita. I-clearing ay, putar. Katakot yung mga sa may sasakyan, no?
Oo.
Ano bang binili mo?
Eh, pinarking ko lang yung motor ko dyan, yun ang gate.
Kaya bakit mo pinarking dyan?
Eh, wala maparkingan din eh.
Di, ibig sabihin, dito ka lang muna yan.
Diyan muna hanggang gabi.
Pagkatapos,
Kunin ko lang mamayang gabi.
pero, kailan ba yung clearing?
Bukas dyan na naman.
Hanggang hapon ba yung clearing?
Oo. Ah.
Buisit naman to ng zipper, nakakainis.
Hindi, buwan pa.
Oo. Oo, putar ara. Kwan.
Meron talagang ganyan zipper, kukusan mo bababa.
Maya, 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 maya. Nakakaano sa tao. Sabi ni Rody sa akin, doon, oh, taas mo muna zipper mo. Ang nasabi ko naman po.
Oh, tapos ang hirap itaas. Ah. Masikip kasi dito eh.
Hindi, maluwag ka mo.
Maluwag.
Oo. Luto muna tayo ng pakainin nila. Hanggang hapon ka dyan magbabantay o hindi na? Oo.
Ito naman babantayan ko.
Alin?
May sidecar.
Saan?
Doon, sa may pila.
<laughs> Alin may sidecar yung binibiyahe mo?
Oo.
Doon mo muna i-parking sa ano? May-ari.
Gagamitin na lang po. Tama may sidecar pwede ko, papabonus na ako sa'yo.
Ayun, na tama. Oo.
Dalawa. Tapos sa sunod na araw, isa, yung pangil naman, pangil.
Oo.
Tapos yan, dito na.
Ilan ba ngayon? Ilan papabunot mo?
Bali tatlo.
Tatlo. Pero nangawala na, maano yan eh. Ganyan-ganyan naman eh. Yung
Yung dalawa, umuuga-uga na.
Oo. Yung isa, matigas pa.
Yung pangil, hindi umuuga yun.
Oo. <laughs> Baka, gaganyan-ganyan yung mga pangamo niya magpunot.
Pero wala namang mararamdaman.
<laughs> Pero wala na.
Wala mararamdaman sakit.
Wala. Parang, kumbaga, parang ginigiba yung panga mo eh. Pero wala na siyang ano, wala na siyang sakit. Pakiramdam mo nga kung hindi ka manalamin.
Sa ano ko nga ipapano?
Tama na, makapal dito eh. Yung pala, normal lang pala na, oh, normal ang mukha mo.
Normal, ano yung manhid, no?
Oo, sa manhid.
Pag ganyan, pag ganito.
Doon nga papabunot sa doktor talaga yung pangil para ano, di ba?
Oo.
Pag sa center ba, ano, 300 lang daw dito.
Magkano ba bayad? Ayan, itong babantayan mo dito. Tricycle mo. Delikado, dami pa rito naka ano, oh.
Terminal naman to eh.
Hindi, yung mga sasakyan, oh.
Dito, one side parking na to eh.
Kabilaan. One side parking, eh, meron ka na kabilaan ng parking eh.
Hindi daw ang huliin.
Oo, yun, ganun. Yung kay Nonoy daw, lahat daw yun.
Ha?
Kabilaan. Di ba sa kay Nonoy yung nakagawi yung parking nun? One side parking?
Oo.
Eh sabi ni Nonoy daw, hindi daw eh.
Baka binago na.
Kaya nga naging problema siya kung saan ilalagay yung ano niya.
No.
Buti nga pumayag si...
Yung single niya.
Iwan ko kung saan linagay yung singil niya. Malinis na doon eh.
Baka doon na rin sa loob.
Oo, oo. Baka nakiusap siya kay ano, kay Kuya Arthur.
Oo. Kaya doon sa ano niya, sa ano niya.
Ante niya.
Ayaw?
Nako, matindi ang ugali. Pinaupahan ni Nono yung kabila. Nung, di ba paalisin na sila?
Oo.
Ayaw. Kasi yung mga bata daw doon sa kabila. Kami daw na mag-asawa dito sa kabila. Tapos biglang tingnan mo, inupahan ng ano, pension loan. Binigay.
Mas malaki eh.
Oh, malamang.
Malaki kasi ano.
Pero kadugo mo kasi yon eh.
Pero mabibigat na si Nuno ito kung upahan niya yung dalawa na yun.
Hindi, ang ibig sabihin kung pinaalis siya doon.
Oo.
Yun doon siya dapat sila upa, yung hindi malayo.
Oo.
Eh ayaw eh.
Ayun sa auntie niya.
Oo. Bukas yung biyahe mo?
Bukas.
Na, Bek!
Ah, sige.
Ayan, dito. Utak dito yung tao. Pag clearing operation, walang sasakyan sa kabilaan. Pero pag walang clearing operation, kabilaan yung punong-puno ito rito eh. Ngayon, walang nakaparking dito eh. One side parking na lang yung sasakyan dito. Sa kabila, wala. Alam nila na clearing operation. Walang sasakyan dito sa kabila. O, ayan, tingnan nyo. Yan, mamayang hapon dito, ipapakita ko sa inyo kung gaano karami dito yung sasakyan, kabilaan. Dapat araw-araw may clearing operation eh. Para malinis to rito ang kalsada, maluwag. Yup, hanggang dito na lang. Bye-bye, salamat ha.